Ikaapat na Kabanata. Nang magkagayoy sumagot si Eliphaz na Temanita at nagsabi, "Kung tikman ng isa na makipag-usap sa iyo, ikababalisa mo ba? Ngunit sinong makapipigil ng pagsasalita? Narito, ikaw ay nagturo sa marami at iyong pinalakas ang mahinang mga kamay. Ang iyong mga salita ay nagsialalay sa nangabubuwal at iyong pinalakas ang mahinang mga tuhod. Ngunit ngayoy dinaratnan ka ng kasamaan at ikaw ay nanglulupaypay. Ginagalaw ka at ikaw ay nababagabag. Hindi ba ang iyong takot sa Diyos ay ang iyong tiwala, at ang iyong pag-asa ay ang pagtatapat ng iyong mga lakad? Iyong alalahanin, isinasamo ko sa iyo kung sino ang namatay na walang malay, o saan nangahiwalay ang mga matuwid. Ayon sa aking pagkakita, yaong nagsisipag-araro ng kasamaan at nangaghahasik ng kabagabagan ay gayon din ang inaani. Sa hinga ng Diyos, sila'y nangamamatay, at sa bugso ng kanyang galit, sila'y nangalilipol. Ang ungal ng leon at ang tinig ng mabangis na leon at ang mga ngipin ng mga batang leon ay nangabali. Ang matandang leon ay namamatay dahil sa kawalan ng huli, at ang mga batang leong babae ay nagsisipangalat. Ngayoy nadalang lihim sa akin ang isang bagay, at ang aking pakinig ay nakakaulinig ng bulong ni Yaon. Sa mga pag-iisip na mula sa mga pangitain sa gabi, pagka ang mahimbing na tulog ay nahuhulog sa mga tao, takot ay dumating sa akin at panginginig na nagpapanginig ng lahat ng aking mga buto. Nang magkagayoy dumaan ang isang espiritu sa aking mukha. Ang balahibo ng aking balat ay nanindig. Tumayong nakatigil, ngunit hindi ko mawari ang anyo ni Yaon. Isang anyo ang nasa harap ng aking mga mata. Tahimik at ako'y nakarinig ng tinig na nagsasabi, "Magiging ganap pa ba ang taong may kamatayan kaysa Diyos? Lilinis pa ba kaya ang tao kaysa may lalang sa kanya? Narito, siya'y hindi naglalagak ng tiwala sa kanyang mga lingkod, at inaari niyang mga mangmang ang kanyang mga anghel. Gaano pa kaya sila na nagsisitahan sa mga bahay na putik, na ang patibayan ay nasa alabok, na napipisang gaya ng paru-paro. Sa pagitan ng umaga at hapon ay nangagigiba, nangapaparam magpakailanman na walang pumupuna. Hindi ba nalalagot ang tali ng kanilang tolda sa loob nila? Sila'y nangamamatay at walang karunungan."